Guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Trending Collection. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe. At kung hindi ka pa nakakahit sa ating notification bell, uh, pakihit na po ang ating notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video na ina-upload. Salamat guys! Hello guys! Uh, lahat na ba kayo na, nakita nyo na yung uh, post ni Doctor Willie Ong? Talagang mapagbiro guys ang tadhana. Itong tao na ito, million followers. Talagang marami siyang nabibigyang nabibigyan lunas ba sa at payo sa mga taong mayroong problema sa kalusugan. Talagang mapagbiro ang pan ang ang tadhana. Sinong mag-aakala na ang isang magaling na doktor, nagpapayo sa mga karamihan, ay ngayon ay lumalaban sa sakit na cancer. Yan. Ba ayon kay kay Doctor Willie Ong, uh, year uh, October year twenty thirteen, ah yes, twenty twenty-three. Yan. May nararamdaman na siyang kakaiba sa kanyang katawan. Yun, hirap na siyang, uh, madali na siyang hingalin, mahirap, ano, ano pa, marami siyang sinabi. Basta unti-unti niya naramdaman. Pero, wala naman nakikita sa mga kada test ng medical niya. Idol ko kasi to eh. Isa ako sa followers nito at talagang thumbs up ako dito sa doktor na to. Talagang magaling siya magpaliwanag about sa mga mga gamot, gamot. Hmm. Marami siyang natulungan nito, especially nung pandemya, nung kasagsagan ng COVID, yan. Talagang since na nag-abroad ako, talagang nasusubaybayan ko na siya. So, nagulat nga ako nung isang araw, nung bigla na lang magsulputan yung about sa uh, kalagayan ni doktor, no? So, yung kanyang nakitang sakit, nagtatago pala. So, malaki na yung bukol ng, car- ng cancer niya. So, hopefully, malampasan to ni doktor. Wala namang imposible kay God, di ba? Ika nga, himala, walang imposible. So, So, kahit na talaga anong ingat mo, saka kung anong ano mo, talagang pagdarating talaga yung ganyang mga problema, talagang magugulat ka na lang eh. Naalala ko tuloy yung isa ring paborito ko din to eh. Kasi nung nagtatrabaho ko ng sewer, talagang araw-araw eh, siya yung pinapakinggan namin sa radyo. Kasi sa aming mga sewer, hindi kami nakakapanood ng T V, talagang radyo lang. So, araw-araw yun, pinapakinggan namin mga kasamahan ko. Yan si, sino pa nakakalala kay Mister Ernie Baron? Siya yung ating uh, walking encyclopedia ng Pilipinas. Matalino siya, lahat ng mga katanungan, nabibigyan niya ng paliwanag. Isa rin siyang inventor. Yan. Gustong gusto ko yun eh, si Mister Ernie Baron. So, hindi siya mataba, talagang katawan niya, katamtaman lang, pati yung kalusugan niya, makikita mo talaga healthy. Pero, isang araw, nagulat na lang kami lahat na namatay na siya. At ang kinamatay niya ay atake sa puso. So, talagang uh, hindi mo inaasahan, bigla-bigla na lang. So, katulad nga ito ni Doktor, ginawan ko to ng video kahapon eh. So, <laughs> eh may nag, may nagko-call. So, ganun pala yon. Pag gumagawa ka ng video, tapos may nag-call, kahit di mo yung sinagot, yung video mo mawawala ng boses. So, kaya gawa uli ako ngayon. <laughs> I-picture natin si Idol. Ngayon si Idol nga, ito nga ngayon, maraming followers ang nagulat, talagang nanlumo. Pero sabi nga, pray lang natin si Doktor. So, malamalagpasan niya itong pagsubok na kanyang pinagdadaanan para marami pa siyang matutulungan na mga kababayan natin, di ba? So, sabi nga ni Doc, maswerte pa rin daw siya kasi meron siyang asawa na nasa tabi niya, na pinagsisilbihan siya. At yung dating dalawang anak niya na medyo may gap sila, siguro tampuhan. Ngayon, close na, ngayon close na, na, eh, close na sila. Ganyan. So, masakit lang isipin na, na ikaw na tagapayo, tagabigay ng panlunas. Ngayon ay ikaw, ikaw naman ang dumadaan sa ganitong pagsubok, di ba? Naalala ko kasi noon, nung kabataan pa. Ako kasi ugali ko talaga after ng work, yan, maliligo na ako niyan. Kasi pagka mananahi ka kasi yung fibers ng mga tela, nagdikit-dikit sa katawan niya, sumakate. So ako kasi, agad talagang naliligo. Sabi ng mga kasamahan ko, Pagkatapos mo magtrabaho, huwag ka agad maliligo kasi hindi mo ngayon niya mararamdaman. Pag nagkaedad ka, dyan mo mararamdaman yung mga sakit, unti-unting maglalabasan sa katawan mo. So ako naman, palibasa noon ay happy-go-lucky ako. Sabi ko, ha, wala yan, ganyan, ganyan. So, pinagpatuloy ko lang yung ganong sitwasyon ko. After work, ligo, ganyan. Ugali ko pa noon guys, kahit basa yung buhok ko, matutulog na ako niyan. So isang araw, meron ako nakita, ganun ang katulad ng style ko yung ginagawa niya. Tapos bigla siyang nabulag. <laughs> So takot ako noon. So mula noon, hindi na ako na, hindi na ako natutulog ng basa ang buhok. Kasi meron pala yung um, side effect sa ating mata. Pag ikaw natutulog ng basa ang buhok, ang pwede pala niyang uh, madamage yung ating paningin. So, tinigil ko yung ganyan sitwasyon. So, wash-wash na lang ako ng katawan. So, ngayon nga matanda na ako. Ngayon ko nararamdaman yung sakit ng katawan, yung pananakit ng mga tuhod, ng hita, hanggang paa. Na meron pa nga time na yung aking talampakan. Guys, hindi ko yan maitapak sa sahig. Talagang sobrang kirot. Totoo nga yung kasabihan na pag dumating ka na ng edad na forty plus, yan, isa-isa na naglalabasan yung mga sakit ng katawan mo. So, pagka nararamdaman ko na yung sakit ngayon, naalala ko noon, nung araw na pinagsasabihan ako ng mga, mga may edad sa akin, paalala ba, na tinatawanan ko lang ngayon. Tuwing sasakit sa katawan ko, agad yun na naalala ko. <laughs> Talaga minsan eh, kahit na ano, may katigasan ng ulo kasi nga bata pa, di ba? So, ayun. Pero ngayon, thanks God naman kasi kahit na ganito yung nararamdaman ko, inuman ko lang ng gamot, nawawala naman. Huwag lang talaga yung mga cancer-cancer na yan, mahirap. Meron pa nga akong isang hipag ko yun. Delikado pala yung magpapalagay ng I U D. Yan pala, may limit din pala yan. Example, good for one year, two years, dapat tatanggalin na. Yung kasi nangyari dun sa aking hipag na yun, sabi niya, palibasa nga, work lang siya ng work. So, hindi niya na yun napansin, umabot na pala ng five years. So, nung dumating na yung time na siguro apektado na siya ng virus, sabi niya pa noon sa akin, ah, bakit ganun yung regla ko? Isang buwan na hindi pa raw nawawala. So, kailangan niya magpa-check up. Tapos, nung nagpa-check up siya, nang lumaw siya kasi may nakita ng cancer. So, kailangan niya nang patanggal yung I U D niya kasi yung pala naging cancer, nangitim na sa loob.
Alam nyo guys, umuwi yun ng Pilipinas, tapos buwan lang, buwan lang, binawian din siya ng buhay. Kasi bumaba na yung kanyang immune system. Kasi ang dami ng mga part ng sa loob ng katawan niya na apektuhan dahil lang doon. Kaya guys, kaya, kaya talaga pagka ano, sa mga contraceptive na yan, may mga side effect din pala guys. Kaya wag basta-basta. Pero thanks God ako ngayon, kahit ganito lang ako, kahit masakit-sakit ng katawan, ganyan, love pa rin ako ni God. Talagang uh, pinapawi niya. So, balik tayo doon kay Doctor Willie. Hopefully, pray natin siya na makarecover kasi marami pa siyang matutulungan na ating mga kababayan. <laughs> Magaling kasi to eh. Talagang the best. Katulad ng ating walking encyclopedia, the best din yan. Lahat ng tanong may kasagutan. Talagang <sighs> ang buhay ay mapaglaro talaga. Kung hindi mo inasahan, nangyayari. Thank you guys. Thank you for watching. Always God bless us.